Isang malungkot na balita, pumanaw na si Pope Francis na mas kilala sa Pilipinas bilang Lolo Kiko sa edad na eighty-eight years old ayon sa opisyal na pahayagan ng Vatican. Bilang ika two hundred sixty-six na Santo Papa ng Simbahang Katolika, labindalawang taon siyang namuno na may temang nakatuon sa awa, malasakit at pagtanggap. Kilala siya sa pagtataguyod sa karapatan ng mga refugees, mahihirap at mga nasa laylayan ng mga lipunan. Pinaglaban din niya ang mas inklusibong simbahan para sa L G B T, mga diborsyado at muling nag-asawa. Kadalasan, tinuligsa niya ang mga sistemang napapalala ng kahirapan. Dahil dito, nakaharap niya ang mga batikos ng mga konserbatibo, lalo na sa Estados Unidos. Itinalaga siya bilang Santo Papa noong twenty thirteen. Bago ito, siya ang arsobispo ng Buenos Aires, Argentina. Siya ang kauna-unahang Pope mula South America at unang Jesuit Pope. Pinili rin niya ang pangalang Francis mula sa dakilang santo na si Francis of Assisi. Dumanas si Pope Francis ng maraming hamon sa kalusugan. Simula twenty twenty-two, gumamit na siya ng wheelchair dahil sa tuhod. Noong twenty twenty-three, dalawang beses siyang naospital, isa dahil sa impeksyon sa baga at isa para sa operasyon sa bituka. Kalaunan, kinansela rin niya ang biyahe sa Dubai dahil sa matinding bronchitis. Sa kabila ng lahat, patuloy siyang naglingkod. Nakapagdala siya ng mahigit forty apostolic journeys kasama ng makasaysayang pagbisita sa Pilipinas noong twenty fifteen matapos ang bagyong Yolanda. Tinawag siyang Lolo Kiko ng mga Pilipino, isang bansag na buong puso niyang tinanggap at inalala pa nga na isa niyang general audience. Sa kanyang pamumuno, lumikha siya ng tatlong Filipino cardinals, sina Quevedo, Advincula at David. Ipinatawag din niya si Cardinal Luis Antonio Tagle sa Roma upang tumulong sa pangangaral sa buong mundo. Sumulat siya ng apat na encyclicals, kabilang ang Laudato Si na humihikayat ng pangangalaga sa kalikasan at Fratelli Tutti na nagsusulong ng pagkakapatiran. Paalam, Lolo Kiko. Mananatili kang buhay sa puso ng sangkatauhan, lalo na sa mga Pilipino.